Talagang binaka talaga siya, oh. Puno ng ano, alikabok or dumi yung switch niya. Ilang araw lang. Buhat nung binaha yung Metro Manila, eh ito na yung magiging, ito na yung naging kalabasan sa may mga switch niya, oh. Yan. Kinalawang na agad or puno agad ng dumi. Yun, for today's video. Bali, eto, dayo na naman na gawain natin ito. I-Mix by Trident na C E four. May-ari nito is taga Santa Cruz, Manila. Tawid na lang na ng Rizal Avenue is Raon na. Eh, dito pa pinagawa sa atin, dito pa pinalalamove. Ito, tayo naka-virgin dito. Tayo na unang nakapagbukas nito kasi nakasilyo pa ito. Binuksan ko lang para patuyuin sana. Kasi ito, ito yung kauna-unahang gawa natin na binaha. Bali, inuna ko lang ito sa mga nauna. Kasi kailangan magawa ito dahil nga binaha, para hindi na ma-stuck yung pyesa, hindi kalawangin. Kailangan magawa natin agad. Dalawa ito, C E four and then C E nine. Kaya humingi muna tayo ng pasensya sa mga nauna na hindi naman binaha. Okay, unahin muna natin ito. Binuksan ko na, tapos sinilip ko na yung lahat ng mga dapat silipin dito. Ayan yung mga bakat-bakat, oh. Okay. Ah, saglit lang naman daw pagkalubog nito, pero ano, parang kinalawang na nga agad, oh. Kinalawang na agad. Ang gagawin natin ito, babaklasin natin itong back panel, yung front panel, and then dito naka S M D naman eh, hindi naman kakalawangin yan, S M D. So ngayon, bali, ah, pakita ko muna sa inyo ah, na, na natuyo naman na ito. Okay, ayan oh, naka naka-tack switch siya. O natin, sana walang ibang tinamaan. Kaya dami niyang dumi dito. Ayan, nag-on naman siya. Kaso parang nakaprotect. Ayun lang yung kabila. Ayun, nawala. Buti nawala. <laughs> Buti nawala. Ang gagawin na lang natin dito, general cleaning muna natin. Eh, bago natin patugtugin to, dito muna tayo sa may back panel kasi yung mga switch, yan yung unang pangalagaan natin. Baklasin muna natin ito. And then linisin muna dapat na linisin bago natin patugtugin para sigurado, mahirap na. Ah, bago pala natin gawin to, eh, siyempre promotion muna tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit the bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. So ngayon, magbabaklas lang ako. Binaklas ko muna yung back panel. Talagang binaka talaga siya, oh. Puno ng ano, alikabok or dumi yung switch niya. Ilang araw lang. Buhat nung Binaha yung Metro Manila eh, ito na yung magiging, ito na yung naging kalabasan sa may mga switch nyo. Yan. Kinalawang na agad or puno agad ng dumi. Okay, ang gagawin natin dito, W D forty, langis or thinner muna. Buhusan muna ng thinner para matanggal yung uh, mga dumi-dumi. Tsaka follow upan natin ng W D forty or langis. Or hindi kaya meron naman akong contact cleaner doon. Or contact cleaner pag bomba ng huli. Or pag spray na pang huli. Ayan. Ito yung sa may speaker niya. Naisama ko sa pagtanggal. Okay. Bali, linisin ko muna itong mga switch. Nilinis na natin. Tinanggal natin yung mga kalawang. Tapos, ito, langis. Tapos, contact cleaner. Ayan, contact cleaner. Okay na. Mapiprevent na yung pag-corroded nito ng mga switch natin. Okay na, oh. Ito lang, binigay lang ni Kuya to eh. Contact cleaner na to. Modern contact cleaner. Yun ang pang poste talaga siya, oh. Pang kuryente. <laughs> Okay, tapos na natin linisan to. Tapos natin bumay ng mga contact cleaner or langis. Uh, sunod na step na gagawin natin dito ay itong board muna. Baklasin muna natin itong dalawang board. Linisin natin yan bago tayo magpunta sa may front panel niya. Nabaklas ko na yung dalawa. And then nalinis ko na rin. Yan. Okay na. Yung mga S M D, mas lamang to against sa mga carbon type. Kasi yung S M D, hindi kinakalawang yan kasi sagad eh. Oh. Ang disadvantage ng mga carbon tulad niyan, pag hindi siya mga pure tanso yung paa, is kakalawangin. Okay, malinis na. Yan oh. Ngayon, yung step na gagawin natin, ay next step na gagawin natin dito ay ito, front panel tayo. Babalik ko lang muna ito. Dito sa may power supply, okay naman, oh. Wala naman siyang kung anong dapat linisan dyan. Punta tayo dito sa may front panel. Tingnan natin kung may mga kakalawangin na mga parts dyan. Ilinisan natin or ipiprevent muna tayo na ipiprevent natin agad. Kasi kapag ah, hindi malinis yan, kakapit agad yung dumi dyan, ah, kakainin ng kalawang. Okay, babalik ko lang muna ito. Tapos punta tayo sa may front panel niya. Okay guys, bali eto na. Ah, binaklas ko na yung front panel. Ito lang naman yung importante rito, yung tax switch na yan, oh. Para sa may on-off niya, yan lang naman yung parts na pinaka-importante rito. Yan, kaya binomba ko na ng langis and then kinokontact cleaner. Okay. Dito naman sa may kwan niya, likod niya, wala naman na eh. Mga S M D naman yung parts, hindi naman basta-basta kakalawangin yan.
O, ayan. So ngayon, bali, babalik ko lang muna itong uh, board na ito. Kasi nilinis naman na natin yung casing. May mga tira-tira pa konti. Eh, pasadahan na lang natin yan. Tapos, diretso na. Testing natin kung magiging normal siya. May problema pa ba siya or wala na. Sana wala na para uh, hindi na tayo mahirapan. Makapag-proceed tayo sa may isa. Sa isang unit. So ngayon guys, bali ito na. Naibalik ko na yung front panel. Okay, naibalik na ito. Ngayon, naka-plug in na siya. Uh, bulb muna tayo para uh, sigurado. Okay. Yan. Ito may standby siya. Ngayon, switch on natin. Ayun, gumana na. Working siya. Nag-relay, dalawa. Bali, tatlo lahat. Isang soft start. Isa dyan, isa rito. Ulit. Mabilis naman yung contact ng kanyo, ng soft start niya, or yung tack switch niya. Ang bilis, oh. Off natin. Okay, mabilis. Sabihin, aktibong aktibo na yung, active, aktibong aktibo pa yung mga tack switch niya. Okay. Ngayon, lalagay lang ako ng speaker, tapos lagyan natin ng audio. Sa tingnan natin kung may audio siya or wala. Sana meron na. Naglagay na ako ng speaker. Usual na ginagamit natin. Apat na speaker, dalawa sa gitna, dalawa sa baba. Tapos, audio source natin is itong laptop. Yan, itong laptop yung audio source natin. Okay, tingnan natin kung magka-audio siya. Ganda, aktibong aktibo yung tack switch. Ngayon, yan, naka-play yung laptop natin. Channel one. Ang nakakatakot lang dito kapag itong transformer niya is talom. Yan na delikado. Pero ito mukhang tanso naman, oh. Sabi nila kapag violet yung panel is tanso yung transformer. And then tingin ko tanso naman talaga siya, oh. Kaya hindi basta-basta to sa baha. May panlaban sa baha. Okay, working yung dalawang channel. Sa control, okay pa, wala pang sabit. So yun na guys, hanggang dito na lang yung walang kwentang vlog natin kasi sunod natin itong C E nine. C E nine, sunod natin yan. Para maagapan yung dapat agapan natin ng mga parts. Sir from Santa Cruz, Manila. Bali, okay na yung C E four mo. Next ko na yung C E nine mo. Maraming maraming salamat sa pagkakatiwala ng unit mo rito sa akin. Ah, promotion bago tayo magtapos, siyempre shop natin always on the go na twenty-four seven sa mga gustong magpaparepair along Sauyo, Quezon City. And number sixty-one, Don Julio Gregorio Street sa Oyo Road sa Oyo, Quezon City. Social media pages natin sa mga hindi pa nakapag-follow, pag-follow, and then siyempre pakishare ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Ingat, God bless, and then peace sa atin lahat.